Ay, sa paalakbay. Ayun, magandang magandang umaga sa ating lahat. This video, ayun, uh, nag-tour tayo kasama ang mga sorting family. Super relax yung tatlo, naliligo na. Then yung ibang kasama ko ay iinom daw muna pampainit. Kasi talagang super lamig. Then ayun, uh, super blessing kasi pinagbigyan kami ng panahon, hindi umuulan at maganda condition ng Taytay Falls. Sa mga magpapatour, i-P M nyo ako. Then, check ko yung schedule ko kung makasama kayo. I-package tour ko kayo. Then, sa one day destination ko, bali tatlo yung destination ko. Bali yung Taytay Falls, Palm Tour, then yung Mount Banahaw View Deck sa may taas dito kung saan nanggagaling yung Taytay Falls. Magandang umaga, ingat sa inyong paglalakbay and shout, shout out sa lahat ng followers natin. Road to thirty-five K followers na tayo, kaya patuloy lang natin yung, na, yung ating nasimulan. Thank you, thank you. Sana masuportahan niyo si Maglalakbay. Like and follow, share, and support. Peace you. Taytay Falls. Good morning. Ayan, shout out sa dalawang couple na to. Sa, sa